Aling Corazon, kukuha ba kayo ng chicharon?
Hindi na. Marami pa eh. Saka na lang.
Sige na. Kumuha ka na.
Darling, kami gusto namin. Bigyan mo nga kami ng chicharon.
Tigilan niyo nga ako!
Patingin nga niya kung talagang baboy.
Uy!
Oh.
Ayos.
Paninda ko yun eh.
Sarap nito.
Lasang baboy.
Mga pare, ang baboy, hindi kumakain ng kapwa baboy. Cannibalism yan.
Bakit? Anong akala mo sa amin? Baboy? Ha?
Ikaw may sabi niyan. Baboy?
Kakasa ka ba? Ha? Ha? Ha?
Babae yan!
Babae ah!
<laughs>
Tama pala ang sabi ni Willie. Talagang maaasahan ka. Siya nga pala, baka may mga galos ka. Gamutin natin.
Wala! Hindi naman ako tinamaan. Tiyan mo ang kinis, oh. Hindi mo napanood?
Waldo! Waldo! Sinasabi ko na nga ba si Waldo eh. Eh, si Desio! Malago pa ang buko nun, di ba?
Densyo!
Oo.
Dati densyong kulot, ngayon densyong upaw. <laughs>
<laughs> Aling Corazon, bumalik na ho si Waldo.
Sino Waldo?
Si Waldo! Yan ho may hawak dito nung araw. Naku, matinik ko yan. Eh, dati kong bata yan eh.
Ano ka mo?
Bata pala ako nung araw, alalay ako niyan.
<laughs>
<laughs> Naku, nagbalik na. Naku, matindi yan.
Ho?
Magaling yan.
Darling, tayo na. Magrarasyon pa tayo.
Oo nga pala.
Ay, yung bag mo.
Oh, ang bag.
Ay, muntik ko na makalimutan. Thank you.
Waldo, ha? At your service.
Sige.
Thank you.
Good evening ho, Monsignor.
Oh, Monsignor, bakit?
Parang nakuryente ako.
<laughs> Baka naman rayuma na yan. <laughs>
Siguro nga, no?
Monsignor, ano ba may paglilingkod ko sa inyo?
Walang anuman. Gusto ko lang magpasalamat sa inyong malaking contribution sa aking parokya.
Monsignor, wala pong anuman yun. Basta tungkol sa tulong, hindi kayo magdadalawang salita. Anytime, tutulungan ko kayo, kahit na anong oras.
<laughs> Napakaswerte mo, Doña Barang. At siya ang naging asawa mo. Mabait, maunawain, at isang tunay na anghel. <laughs>
Teka, teka, teka. Monsignor, ano ho ba nangyayari sa inyo?
Wala. Nakuryente ako. Tumaas ang voltahe.
Oh, teka muna. Baka hindi na ho rayuma yan. Baka kung ano na ho yan.
Tama, no? Magpapaalam na ako. Doña Barang? Lucifer?
Ano Lucifer?
Anghel.
Ano ba naman yan, Monsignor? Baka naman hindi na rayuma yan. Baka epilepsy na yan. Magpatingin ka na sa doktor.
Susunod ako sa iyong payo.
Good night, Monsignor.
Sa susunod na dalaw niyo rito, magdala kayo ng kikil.
Kikil?
Kikil?
Ha? Boss, oho. <laughs> Kikil dahil sa ano eh, pagka mahaba na yung kuko, puputpurin na lang namin dahil pumapasok yung dumi, pangit tignan, di ba?
Ano pa?
Saka yung kwerdas ng gitara.
Kwerdas?
Anong kwerdas?
Ah, sa gitara. Para malibang, para masaya. <laughs> Higit sa lahat, baril.
Baril?
Baril?
Magsitigil kayo! Ba't ba pati kayo nakikiloko sa kanila?
Eh kasi sir, pati rin naman kayo nakikigulo rin eh.
Gusto mo ba suspindihin kita?
Hindi ho, sir.
Sige, balik na yung tatlo sa selda. At kayo, tapos na ang inyong dalaw.
Thank you, ah.
Sige.
Dalaw.
Bye. Ah, oo, oo. Bye.
Ang tindi ng maintenance mo.
Dapat yan, dampi-dampi lang. Yan. Sensitive ang skin eh. Kulang pa nga to eh. Wala akong sunblock. Walang pambili.
Sunblock? Ano yun?
Sunblock. Yan ang nagbablock sa sun rays. Alam mo, kapag nasobrahan ka sa sun rays, eh, hindi maganda. Mahirap na, baka ma-overdose ka pa.
O, eh, ano naman yan?
Ah, ito. Freon.
Freon? Di ba sa aircon yan?
Oo. Yan ang nakapagpapalamig ng aircon. Mabuti sa skin to, malamig. Siyempre, para buhay na buhay ang mga cells, di ba? Ang init ah. Pakibukas yung aircon.
O, yan.
Yan! <laughs> Eh di okay. Pwedeng pakilagay. Oh, dahan-dahan ah. Baka matapon. Okay. Ah, siya nga pala. Kumusta ang araw mo?
Okay naman. Dahil natagpuan ko na ang pinakamagandang babaeng babagay sa akin.
Nagkita na kayo?
Mm-hmm. Nakita ko siya. Hindi niya ako nakita dahil bulag siya. Pero ang ganda! Ang ganda! Tignan mo.
Ang ganda nga!
Ah,
Okay ah. Ako rin. Nakita ko na yung babae makakasama ko panghabang buhay. <laughs>
pakialam ko. Ah!